The books are in the shelves. I, as si Gab ay masayang nagpapalipad ng saranggola.
Si.
Gab is happily flying his kite. Sila ang aking mga kaibigan. The, they are my friends.
They.
Ang mga bata ay nakikinig sa mga kwentong na may gintong aral. The, the
Che.
children are listening.
No, it's li.
Listening
Se. Mm.
to the
Is.
Istantos
To.
wish
With.
with si lis lessons.
Le.
Ang mga bata ay kumakanta ng mga awiting pambata. The pulse pupils
Pyo. Pyo.
pupils
Pil.
ang are sing, singing singing
Are. Singing. Pantigin natin. Chill.
children's song.
Mm.